Hello mga sir at mga ma'am. Ayan, on the way tayo ngayon sa pamamanaan natin kasama si Pinsan Nico. Ayan, habang tayo dito ay naghahanda ng ating gagamitin sa pagsisid. Chinecheck natin kasi meron palang gilit yung ating goma. Saan ay hindi ito masira mamaya. At habang kami pala ay nag-prepare na, merong napadaang mga nauna sa aming mga espero. Ayan no. Ayan, shout out pala sa dalawang esperong ito, si Boss Rimbert Sosa at si Boss Makmak. Ayan, from Barangay Tapuyan. Shout out din sa inyong dalawang kasama pa. Sana ay mapanood nyo ito. At bago ako sumisid mga sir, meron akong napansin ditong isang jellyfish. Muntikan ko nang maihilamos sa muka ko. Ayun, ako, delikado yan mga sir kasi kapag dumikit sa balat yan, ako talaga namang mamamantal yung balat mo sa sakit. Kasi yan yung inatawag na gahuyan dito sa amin. Matinding makadikit yan sa balat. Kaya buti na lang hindi tayo nadali niyan. Ayan o, tingnan nyo kung anong itsura niyan. Ayan, para naman talaga siyang jelly kasi jellyfish siya. Dahil tayo ay nakasisid na, meron agad tayong napana na isang panus. Ayan o. Isang buhay na mano natin ay panus. Kaya dito sa pagsisid natin sa ilalim syempre ng dagat at sa ilalim ng bato, ayan, nakadikit yung isang isda na hindi naman siya hilaw kundi hinog. Ayan o. Akalain nyo yun mga sir. Doon ko inapatamaan sa bandang gitna ay doon pa tinamaan sa gitna nung tinik niya. Ayan o, muntikan pang hindi tamain, buti na lamang at medyo napababa-baba ng kaunti. Ay kung hindi man ay siya. Sayang, malapad yan oh. Buti na huli natin. Kaya swerte natin ngayon, pangalawang huli. Ito isang alatan o sweet lips mga sir. Ayan o, talaga naman. Pagbukas ko ng flashlight ko ay talagang nagpahabol pa sa atin at ano kaya ito mahabol natin, maabutan kaya natin? Nako, malabo mga sir at nauunusan na ako. Ayan. Dito na lang tayo sa isang nakahigat, nakatagilid pat nakatihaya pa. Ayan o, isang danggit.
Yan. Napakaganda ng tulog niya mga sir kasi ganyan naman talaga yung ugali ng mga danggit. Talagang ganyan sila ma matulog. Ayan oh, ito pa. Next nating apanain syempre isang danggit na naman. Ayan. Ang magkalayo yata itong dalawang danggit na nakita natin ngayon ah. Yan oh. Talaga naman napakasarap ng higa mo ha. Oo, sapul ka ngayon. Talaga naman mga pataba natin ay kalapad-lapad ng katawan ay doon pa sa pinakang gilid ng kanyang katawan. Kasalanan ng pana yan. Ayan oh. Isang tingin. Kita nyo yan mga sir. Patingin-tingin pa sa atin yan oh. Yun. Napakaganda ng ating patama dyan kasi sinapul natin sa bandang gitna at ayan, ayos mga sir. Napaka ganda ng labas ng isda ngayon. Medyo may nakikita tayo ng marami-rami din kasi hindi tayo nakakalayo at meron agad tayong mga nakikitang mga iba't ibang klase ng isda kagaya nito. O yun oh. Kita nyo ito, isang lapu-lapu, isang sigapo pala. Yan, parehas din naman yun. Kita nyo, nagtago pa pero may kasama pang isang labahita. Tinuro pa niya yung labahita pero ayaw ko ng labahita kaya gusto ko nitong sigapo, lapu-lapu. Yan mga sir. Ayos. Next nating apanain, nandyan din yun sa isang kahoy na yan. Kaya dito muna tayo sa isang pinana natin ditong masarap na isda. Ayan, ayos. Yan o, medyo malaki-laki na rin ito. At hindi naman yan maliit. Kaya solve na yung ating pang-ulam. Sana'y makarami pa tayo at makabenta man lamang tayo. At sa bandang una-una lang nung kahoy na yon, merong nakadungaw na makapal na labi. Yan o. Kita nyo yan? Nakadungaw ka pa dyan ha. Pero hindi natin muna apanain yan kasi hindi natin mabubunot yan dyan. Kasi napaka tindi nung kanyang trigger kasi nga trigger fish yan. Yung pinakang spine niya na yun, yun, kita nyo yun. Yun yung bumabara sa butas. Kaya buti lang sinundot natin. At dito siya nagtago. Akala niya ay nakatago na siya pero lantad na lantad naman. Talaga naman oh. Napakalakas ng katawan kapag siya ay nagwala. Alright mga sir, yan ay isang isdang buriri kung tawagin dito sa amin sa English ay trigger fish o pakoy. Ayan oh. Napakakapal ng, lam, ng balat niyan kaya pang-ihaw ang the best dyan. Talagang yung nagalangis-langis na inihaw, naku, ang sarap ba yan? Tsaka yan oh, isang pugitang masuot pa. Buti na lang nabilisan natin siya ng pagdakot kaya Hindi siya nakatakas sa atin. Ayan oh. Akala eh, gustong gusto pang tumakas. Dati kasi pinapana ko pa yung mga ganito ngayon. Hindi na kasi hindi naman tayo matitinik niyan. Kagatin lang natin yung sa may gitna ng mata niyan eh. Sigurado. Patay agad yan. Eto, merong long nose. Ayan oh, long nose emperor. Pero maliit lang kasi basta ganyang mahaba ang ungos niyan, long nose yan. Kung maiksi ay di short nose. Ayan oh. Ayos talaga mga sir. Makakaulam tayo ng masasarap bukas sa ating uh, almusal na sigurado mga isdang manitis at sari-sari. Ayan oh. Ayaw talaga magpatama mga sir. Grabe. Yan. Kaya dinakot na lang natin kasi mas maigi pa. Nahirong na kasi yan. Nakadalawang pana na natin. Kaso nakawala na naman. Kaya dito hinang-hina na yan. At medyo nakawala pa sa atin. At sinigurado na natin yung pagdampot natin. At sayang din yan. Medyo malaki-laki na rin yan. Limang subo din ang kanin yan. Ayun oh, meron nakadungaw. Kala mo ah, hindi ko ikaw makikita. Diyan ka pa nakadungaw na danggit. Yun, sapon. Ayan ang mga danggit dito mga sir. Maliliit lang. Dati malalaki yung mga danggit dito. Eh siguro ay uh, wala ngayon. Walang labas ngayon. Kaya ganyan yung mga nagapakita. Ito yung next nating apanain. Isang uri ng manitis ito mga sir. Ayan oh. Yung, yung medyo may pagka sundalo yung kanyang kulay. Ayan. Isang uri din ng manitis yan mga sir. Ayan oh. Ayos, medyo malaki-laki na rin yung mga ganito. Ito isang tingin na nag, naghihintay. Yan, kapag ganyan ang isda mga sir, nakatulog yan. Yan ay sleeping. Sleeping fish. Ayun oh. Tinamaan natin. Talagang dikit-dikit yung mga isda dito mga sir, kaya ganyan. Ah, hindi ko agad muna inaalis yung isdang napana ko. Kita nyo yan? Isda rin yan. Isang bantol. Ayan oh, o stonefish. Alright mga sir. Next nating apanain dito sa ilalim ng puno ng niyog na nakatumba. Siyempre, kung nakatayo yan ay na, wala dito sa dagat yan. Nandun yan sa bundok. Kapag nakatumba, nandito na yan sa dagat. Hindi tuloy natin tinamaan yung ating target doon. Kaya naglangoy-langoy tayo sa kahabaan ng nyog. At nakita natin itong namimingming dito sa ilalim at pinana kaagad natin. You know, isang manitis na meron pang mga kasama dun sa ilalim niyan. Kaya syempre, babalikan natin yun. At sayang din, mahirap din maghanap ng isda kung wala tayong makikita. Kaya maigi na yung mga nakikita natin ay pagpapanain na agad natin at baka mapana pa ng iba. Ayan no. Alright mga sir, dahil uh, nauna itong isang tingin, dito tayo sa isang tingin, mamaya na yung manitis. Ayun no, tinamaan natin pero pagbunot natin hindi natin nakuha. Kaya lumipat siya ng pwesto at apanain muna natin itong manitis at baka ito ay lumayo pa. Di bali na yung isang tingin at may tama na yun, hindi na yun makakalayo. Kaya pinana na natin itong isang manitis na namumula-mula at namimingming pa. Yan no. Yan, napakasarap na isda niyan. Ito, panain na natin yung isang natira. Yun! Ayos mga sir. Kung hindi na kung hindi nakatakas yung isa, ay apat na piraso sana yung isda natin na huli dyan sa ilalim ng puno ng niyog na nakatumba syempre. Ayan no. Ito talaga. Grabe, pinagdaluhan namin yan. Sinabay namin. Pero hinila yung tunod ko pa ilalim ng buhangin. Buti na lang. Malakas yung ating body at nakipaghilahan tayo dyan. Na yan na. Nakanganga na. Alam niyo mga sir, hindi lumampas yung pana ko. Ayan, diniginan ko pa ng pana yan kasi hindi talaga lumampas. Napakatigas ng balat ng isang pinakamatapang, isa sa pinakamatapang na eel dito sa dagat. Ayan, oh, grabe. Estimated ko dito mga sir, estimate ko dito sa isang eel na ito ay nasa dalawang kiluhin. Yung pinana, pinangalawahan ng pana ni Pinsan Nico. At dahil uh, nakatakot naman pumana mag-isa niyan, hindi hindi ako mapana niyan mag-isa kasi napakatapang niyan. Natsambahan lang natin ngayon at napuruhan yung siguro natamaan yung kanyang pag-iisip. Uy, pag-iisip. Natamaan sa kanyang utak kaya hindi siya gaanong malakas ngayon pero buhay pa yan. Ayan, grabe, napakalaking mamaw na eel yan mga sir. Ayan oh. Grabe, may isang di pa yung haba niyan. Napakalaki ng kanyang ulo. Kasyang-kasya yung doble ng kanyang size na sa kanyang katawan. Grabe mga sir. Siguro na three sixty yung bibig niyan pag bumuka. Ayan oh. Kaya ang ginawa namin dyan mga sir, dahil may dala kaming uh, rock paper scissor. Ayun, scissor na lang. May, may gunting kaming dala. Ayan, para dyan talaga yan sa matitinik na isda at para dyan syempre uh, wina, winakwak namin yung bibig niyan kasi dawakwak, wik wik wuk wuk ay kasi para hindi na siya makapwersa ng pagkagat kung halimbawa mga gatman yan. Ayan o, dito kami nahirapan kasi kami ay nasa tatlong dipang lalim.
Ayan, nasa tatlo hindi pang lalim, mahirap niyang isilid. Kaya ayun, tumabi pa kami para namin maisilid yun. At pagsisid natin mga sir ay meron agad tayong nakita dito na isang manitis na nakaabang sa atin. At siguro ay uh, gustong sumama pa uwi, kaya yan, pinagbigyan ko yung kanyang gusto, ay sinama ko na agad pa uwi yan. Ito pa, meron pa dito. Isa na naman syempre na namumulang isda. Manitis, ayan oh. Uy, nakamalay pa. Yun, tinamaan din mga sir. Grabe kakulupog yan mga sir. Grabe siyang magwala kapag uh, tinamaan na. Syempre naman, ikaw baga naman ang mapana ay ganong sakit nun. Ay syempre, para sa ating mga ka-espero dyan ay anong sarap niyang mga isda na yan. Ito na yung huli natin oh. Wala na dito yung isang mahaba kasi pinada, pinadala natin kay Sir Nix kasi yun ay masarap idaing. Siya na ang bahalang magdaing noon, yung isang buong daing. Ay naku, anong haba nun. Ayan oh. Ayos, yan na yung huli natin. Siguro may dalawang kilo naman mahigit yan. At syempre sa ating pamamana hindi mawawala yung shout out natin. Shout out pala kay Pinsan Jeffrey Pabunan. Ayan, salamat sa inyong panonood. At kay Julio Alejo. Salamat sa inyong panonood sir. God bless po. Kay Jefferson Toledo at kay Ma'am Nene Enriquez. Shout out po kay Edward Spearfishing Active at kay Corridas Adventure. Kay Larsky Hortelano at kay Vedi March Channel ng Cagayan de Oro, kay Jones Peregrina at kay Judy Driver T V, kay Raymond Cristiara, shout out kay Lydia De La Cruz from Naic Cavite, kay Kasima Vlog, shout out sir. Shout out din kay Aljon Jimenez at kay Slark Pomeda. Shout out din po kay Bro Michael Lagaras ng lokal ng Culaba Leyte West at sa kanilang destinado na si Ka Joel Alitaptap at sa buong pamilya ni Ka Joel. Shout out po sa inyo. At sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood at kung nag-enjoy po kayo ay pag-subscribe naman po ng aming channel at magkita-kita ulit tayo sa next episode ng ating adventure.